Mag-hi ka na.
Gusto ko yung ano, gusto ko yung tender and juicy.
Hi guys! Nandito ho kami sa Quiapo. Gawa na kami ho, ibibili ng... <laughs> Bibili kami ng hotdog ni Neneng B. <laughs> Medyo maingay ho kasi napakadaming tao ho din eh. Galing pa ho kaming Lipa. Kami lamang ho rin dinayo para lang matikman ng hotdog na madaming cheese. Tingnan nyo naman ho kung gaano kadami ng tao. Diyos ko, si Neneng B ho ay nakatalikod. Hindi ho makita din sa camera. <laughs> Ano nyo mga makikita din mga mamimili.
Humarap ka.
Totoo nga yung balita na tinatao nga talaga. Ano? Ayun ho siya yung nakapula. Hindi mo makita kayo. Oh, legit. Si Neneng B nga ho.
Maano mo lang.
<laughs> Oh, ayun ang person. Ay, pinagkakagulo ho ng si Neneng B. <laughs> Kami na andito pa rin ho nakapila. Nag-aabang ng cheese. Sorry ng turbine.
Lakas mo naman. Shout out, shout out.
Ayan na.
Wash, wash out.
Malapit.
Wash out sa inyo lahat. Pero nanonood.
Mamaya, mamaya.
Oo, set na.
So, super tiyaga. Kami ho ay nakapila pa. Ayun po ang pila, oh. Tapos, ito naman yung kay Neneng B.
Hindi na nakapaglagay ng cheese si Neneng B.
Yan, oo nga.
Dami naghahanap.
Neneng, magtinda ka muna! Ay, nakikita nyo na ho. Ayun ho, oh. Ganda! Neneng! Neneng, pabili! Hindi tayo makakabili din. Neneng B is in the house. No. Dito tayo. Doon pa ho kami iikot para kami makabili.
Nagada. <laughs> Neneng B. Kapatid ni Neneng B. <laughs>
Hungarian overload.
Kaya, ano ka bibilhin mo?
Ayan eh. Hindi na mabenta sa kanya eh.
Kaya,
Hungarian.
naambo na.
Wala na.
Puro mga kabataan ang nabili din. Neng! Neng, hi! Neng, kumaway ka. Sinasabi ko sa'yo.
Sayang ang ano.
Galing pa kaming lipan eh. <laughs> Oh, kita nyo naman no, kung gaano kahaba talaga ang pila din eh. Ah, ah. Kami ho ay pumili ng alas dos. Alauna pa lang, di pala alas dos. <laughs> Imimit, imimit and greet namin si Neneng B. Nabalitaan kasi namin na madami siya maglagay ng cheese. Hindi ko nadala yung mouthpiece ko eh. Ano ba? Malapit na tayo.
Oo, malapit na.
Hi guys, malapit na ho kami kay Neneng B. Medyo napahaba ho ang pila kanina kaya kami nga ngayon lang. Pero ari ho at napapalapit na. Ari si Neneng B ho oh. Kung hindi nyo pa ho nakakita ng personal, ari na kayo. <laughs> O A.
Neneng B.
Hungarian overload. Kita nyo ho, ang dami ho nakapila. Hindi ko alam kung talagang yung, yung Hungarian overload ang dinadayo nila dito o si Neneng B. Pare <laughs> parehas lang.
Ay, nagpupurkur ho siya ng cheese. Ayan guys, malapit na kami kay Neneng. Ala, legit nga guys. Ang dami nga hong cheese. <laughs> Mga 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 person. Ayan na, ayan na, malapit na guys, malapit na. Shout out sa mga kabataan dyan.
Manong ulam.
<laughs> Ano, nag-face mask? Sabagay, tama naman nga mag-face mask. Ayan na, eto na, eto na. Neng! Neng! Neng, hi! Ayan, nag-picture na. Ayun na guys, ayun na guys ang ano, mga paninda ni Neneng B. Tapos eto naman si Neneng B. Uy, ako din.
Magkano?
Nagpa-picture, okay lang. Ganda mo dyan. <laughs> Sige, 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 sige.
Ay, kunin mo muna yung...
Ano ba? Ito, ito.
Thank you. Ilan? Madali, pipicture ko kayo.
Go. Nag-picture tayo, Neng. <clears throat> Ang tingin mo. <laughs> Hi. Thank you. <laughs> Sabi natin, ba't pa- parang may dala daw akong babasagin? Yan, umalis na kami kasi ang dami kong tao din eh. Napakaingay pa. Gawa kami nasa ilalim ng tulay.
Hanap tayo na.
Ayan, ito. Ito yung ano, ito yung eksena rin sa Quiapo. Ayan, napakadami nila.
Pili tayo sago, kuya.
Saan?
Tayo, ayun.
Tara.
Doon tayo, dyan ah.
Aba, ito muna. Hindi ko na kayo sukli ko.
Isang daan yung binigay mo ah.
Oo. Ay, magkano gari?
Isang daan yan.
Ay, saan na magari? <laughs>